Hi guys! For today's video ay hinaya pala ako mag-milk tea ng kaaway ko, which is yung boyfriend ko. Ililibre daw niya ako ng milk tea kaya inaya niya ako. Kasi hanggang ngayon wala pa rin akong pera, naksyuta. Bale malapit lang naman yung milk teahan dito sa amin kaya mabilis kaming nakarating. Ang pangalan pala ng milk teahan is Connectivity. Masarap dito magtambay kasi may mga upuan na at mahangin pa yung lugar. So yan, naghihintay lang kami kasi mag-order na rin kami. Yung time kasi na yan is nag-iisip pa ako kung anong flavor ang orderin ko. So yan, marami silang mapagpipilian na flavor. Pero ang napili kong flavor is yung red velvet. Bale, marami din silang snacks dyan. Marami kayong magpagpipilian kaya hindi kayo maboboring dito magtambay. Hindi nga kayo maboboring magtambay, yun nga lang mauubos yung pera nyo, naksyuta. Tawang-tawa ako dyan kasi napakaligalig nung batang daldal niyan, daming sinasabi. Pauwi na pala kami, inuwi ko na lang yung pagkain ko. Price nga pala yung binili ko, worth of thirty pesos. Sulit na rin kasi napakarami yung price. And masarap din yung milk tea nila doon sa Connectivity. Worth of thirty-eight pesos lang pala yung milk tea nila, masarap na rin siya. Yung one hundred pesos mo doon, kasyang-kasya na, may snacks ka na at may milk tea ka pa. Hanggang dito na lang pala. Salamat sa panonood. Bye-bye!